Mamaya. Kulang yung... Kulang ang alin. Kulang yung... Oh.
Wag mo madumihan yan. May ano yan. Blessing yan. Masakit sa rin sa ulo mo.
Oo.
Sa kapitin. Sa paa.
Ano oras ka dumating? Tapos na.
Huwag mo dumihan.
Andiyan ka ba na ng tato?
May gawain tayo.
Ate Liz, kaya isang bilang ko.
Oh, bakit?
Hindi ko bilang ko may sakit.
Isa na nga, oh.
Ah, wala na.
Ayan, sakto. Oh, yan na. Oh, sige.
Bigay mo kay nanay.
Oh, wala na.
Dare, hindi ko lang nasabi sa iyo eh. Dapat pala nag ano ka nag, nagpa-sponsor tayo kay Kaisay eh. Sa sunod.
Sunod na lang. Kasi biglaan din ito eh. Bakit papasok? Hindi, marami pa dyan. Nandiyan pa yung mga papel na kay Bien. Nakibien ng papel. Hindi naman bibigyan, pipirma sila.
Pirmahin mo mamaya. Wala na po, ubos na. Meron ako dito, isa.
Salamat po.
Hindi po, wala pang, wala pang, hindi pa man yan. Wala akong dumi yan, malinis.
Thank you.
Ayan, opo.
Hello, de. Andito na ano kina Kuya Role. May meeting sila dito sa ano. Bakit?
Yan.
Oh. Oh.
Meron dyan sila ko. Hindi sa bahay.
Oh, mamaya. Man, may meeting lang saglit lang. Patapos na rin eh.
May pahinga ka na. Wala na kita. Okay lang. Sakto naman eh. Wala na. Wala na po.
Sa